So yun, wala akong sinisiraan dito guys kung kaninong project yon kasi malay mo, hindi ko rin alam ang rason bakit natigil kasi for like halos isang buwan din siguro sila nagtrabaho tapos natigil. Hindi ko alam kung pinasahuran ba sila, wala silang sahod, kulang yung budget or nasira yung backhoe, nasira yung gamit, or hindi sinahuran yung nag-drive, or hindi binayaran yung basta hindi ko alam kung anong rason, pero sana maumpisahan ulit saka tag nito. Paano kaya to? Hello! I'm Buntag, another day, another vlog, another income dapat kasi that's life. Kailangan natin kumayod. And tapos na ang baha, palinaw na naman yung ilog. <laughs> Palinaw na yung ilog, Jel.
Pwede na maligo.
Pwede na. Naku, kailangan na panindigan yung kanta na malinaw ang tubig at yung pool ay parang crystal clear water.
Like, on.
Yan, naglalaba po sila ngayon kasi hindi na nakapaglaba ng 3 days because of the rainy season. And tingnan natin dun sa may likuran kasi yung tulay natin ha. O pahilamos, vlog ritsa, ginoo ko. So dito sa may entrance, ito na nga. Tapos na ang ating pinapagawa na waiting shed. Actually, tinanggal lang naman yung dingding niyan kasi bodega yan dati at ukay-ukay yan. Tapos nilagyan ng upuan. So, yan na. Hindi lang natin matanggal-tanggal to kasi andyan yung mga damit nila ni Bimbo at Donna. And dito natin, binabalik na nila yung mga bato na naanod. Mumay, why are you there? Ha? Purman ka? Ha? Ikaw ang purman? <laughs> Ayan, binabalik na nila yung mga bato na ano para maayos yung paglalakad. Sa mga nagsasabi po dyan na kailangan paggawa ng tulay, it's really hard po mag-start ng paggawa ng tulay kasi ang paggawa ng tulay madali lang pero paano ikakabit, saan ikakabit kasi pag napagawa kami ng tulay dyan, aano rin din yung bato yung ilalim, ay nabaha yung mga bato sa ilalim, yung mga gilid-gilid. So kagaya niyan, nilagyan namin ng concrete sa gitna. Dalawa yan, pero yung isa na anod, napunta doon sa gilid, yun yung kinabitan nila. Ito na lang natira. So yung may mga bakal na nilagay dyan para hawakan, na anod din naputol yung mga ganito. At medyo mahirap po, hindi po kami pwede magpagawa ng tulay unless magiging ganun na po siya, oh. Ayan, no. Ayan. Kung yan ganyan na riprap na yan siya, guys, yan. Dito sa harapan, eh, sa kabilang side, ganyan din. Madali na magpagawa ng tulay kasi yan yung magiging level niya. Yan yung papatungan niya ng gagawing tulay. Paano gagawin ay yung kabila? Wala namang ganyan dito. Hinukay nila yung gitna, as you can see. Tinan nyo, hinukay nila dyan. Nilagay nila yung bato sa gilid. Hindi na nila diretso dito. Sana diniretso na lang nila para lumawak yung ilog. Parang ganito siya kalawak ba? Ang ginawa nila, hinukay nila yung gilid, nilagay dito sa gilid. Hindi na nila diniretso dito. So, kaya naging ganyan siya. So, puntahan natin doon mamaya yan. So, hindi natin pwedeng gawing tulay dyan kasi ang basic na ano namin doon, ayan, kagaya niyan, yung semento dyan, dapat dyan yung level ng tulay para hindi talaga umabot kasi yung tubig ay inaabot pinaka last step yan dyan.
Minsan nga inaabot to ditong pader na to. So hanggang dyan yung dapat yung tulay pat linya dito pa balik sa amin. So hindi siya magawa-gawa guys. So sa mga nagsasabi dyan, unang-una malaking project yung tulay, malaking budget talaga yon. So hindi ko rin afford at ayaw ko nang ipagawa. Mas maganda na yung ganito ganyan. Maanod, balik ulit, anod, balik ulit. Kasi ipagawa ko ng tulay na talagang ako magsakripisyo lahat ang mahal-mahal. Unahin ko muna dito yung ano, riprap. So yun, yung tulay namin ay disposable, removable, basta. Oh, naanod lang siya, ibabalik ulit yan siya doon. Ayan. Yung tulay na yan isa kanila, sa amin naman dito. Yun lang, puntahan natin doon sa kabila. So nandito na ako sa kabila guys. So mag-explain lang ako. Kapag sabi sila na demanding ako na demanding ka, eh lugar mo naman yan, bakit mo inaano sa gobyerno or sa munisipyo or ano. Actually guys, wala naman pakialam kasi okay naman na kami dito. Gaya niyan, sa gobyerno ang gumawa niyan, okay naman na kami dito ha, tingnan nyo ha. Ako nga nagpalagay niyan eh, ako nga nagpasimento dito oh. Kasi wala naman problema eh. Ayan, tingnan nyo ha. Pinasimento ko yan dyan para kasi yung tubig naabot dyan, di ba? Kung hindi ko pinasimento yan, matagal nang natanggal itong mga kahoy na to. For 3 years na nandito kami, naanod na sana yan kasi hinuhukay niya yung ano, yung lupa sa ilalim. So yung mga kahoy may tendency na matumba because yung mga ugat ay natatanggal siya because of the flood. Inaabot yung tubig doon. So ubos talaga to dito. But because nilagyan ko siya ng bato dito at semento, hindi nahuhukay yung lupa niya. Unlike doon, oh, di ba, nahukay na sila lahat. O kagaya niyan, yung mga semento natanggal na. So habang papalakas na papalakas yung bagyo, anod na sana to, wala na sana to, matagal na. Buti na lang na semento ko ng basic, konti lang. Ang problema ko naman dito, dati naliliguan namin to dito, dito banda, maganda tong ilog na dito. So nagkaroon siya ng linya dyan, no. Kasi hinukay yun doon ng backhoe, hindi ko alam sino naghukay doon, anong ano doon, anong sangay ng gobyerno yun, kung saan yun, ano yun. Basta hinukay yun doon, which is I'm very happy kasi nagkaroon ng ilog at akala ko, ang sabi nila, lahat ng bato ititambak dito sa gilid. So nag-ask sila sa akin, if meron ba akong ipe-preserve dyan, baka may masira dyan, baka may matabunan o ano. Sabi ko, wala akong problema dyan kasi nasa gilid naman ng ilog. Importante lahat ng bato malagay dito kahit hindi ma-ipile ng maayos, so malagay dito para to protect din, para pag malakas yung baha, pag gumanon dito, hindi siya matatamaan, di ba? Hindi siya mahukay. Madadagdagan itong mga bato dito hanggang doon daw yan pag papuntang project na yan. Ang nangyari, hinukay na nila banda dyan, yung mga bato nilagay naman nila dito. So ang nangyari, pag bumaha, yung tubig, ang level ng tubig, ito yung magiging base ng tubig. So pag tumaas yung tubig, taas na siya kaayo. Kung hinukay nila yan dyan lahat, hinukay nila yan lahat dyan, tinanggal lahat ng bato at nilagay dito, kahit malakas yung tubig, kahit malakas yung current niya, dito lang siya sa gitna. Kasi yung tubig, umaangat siya papunta sa gilid because natambak sila sa gilid. Ano ba yan? Uy. Kaya that's why I'm asking help na sino kayong pwede ano nito, paano ba ito gagawin? Kasi tingnan niyo yung mga bato ang lalaki oh. Wala namang ganyan dati dito. Yan. Ang lalaki ng mga bato.
Naliligo kami dito, kung nakikita nyo, naliligo kami dito. Ayan, dito kami naliligo kasi may ilog dito na maayos. Pag bumaha, sakto lang. Ngayon, pag bumaha siya, ang laki ng tubig na humampas dito sa gilid kasi natabunan na dito. So yun, wala akong sinisiraan dito guys kung kaninong project yon kasi malay mo, hindi ko rin alam ang rason bakit natigil kasi for like halos isang buwan din siguro silang nagtrabaho tapos natigil. Hindi ko alam kung pinasahuran ba sila, wala silang sahod, kulang yung budget or nasira yung backhoe, nasira yung gamit, or hindi sinahuran yung nag-drive, or hindi binayaran yung basta hindi ko alam kung anong rason, pero sana maumpisahan ulit. Tsaka tag nito, paano kaya to? Kasi hindi ko talaga alam bakit natigil siya. Tapos alam mo yun, ang ganda na malumayan na tubig. Ganito yung tubig. Ang dito kasi hindi nagalaw. Hanggang dito lang yung nagalaw nila eh. Nakikita may linya dyan, no? Ayan, may linya yan dyan. Papunta doon. So yung dito, hindi siya nagalaw. So yung tubig niya is ganyan lang, oh. Yung tubig niya dito kami naliligo, ganyan. Pero dito sa harapan, natambak na yung bato, naging stagnant na to dito kasi hindi na nadadaluyan. Hindi ako nagdi-demand kasi kung nagdi-demand ako matagal na dapat. Pero ba't ako magdi-demand? I-property ko to. Baka sabihin nila na bias ako or pabor para sa akin. Hindi eh. Ito nga ni-riprap nila kasi yan dyan. Pag lumakas yung tubig, papunta yan dyan sa kalsada namin. Kasi yung bahay namin dati na ano yan, napasukan ng tubig kasi yung tubig papunta doon. Eh nilagay nila ng tubig, may riprap na. So, gobyerno yata napagawa niyan. So, we're very happy kasi hindi pinapasukan yung community namin dyan. Eh dito kasi palayan namin to dito dati. Tapos ito naman sa nabili kong farm. So ngayon, okay naman sana yung ilog eh. So ulitin ko, okay naman siya oh. Dito banda, okay yung tubig. Ganito yung tubig dito dati. Nahati lang talaga siya oh. Ginoo ko. Peste oh. So, sa susunod na baha, mababanlas na naman to, matatanggal na naman to. Ano dati, yung lupa dati hanggang dito. Yan, ngayon hanggang dito na sa ano. Pahukay ng pahukay. Tingnan nyo guys oh, yung level ng tubig dito sa amin. Ano, yung level ng lupa dito sa amin hanggang dito. Kaso yung tubig, inabot na dito oh, nung isang araw. So, kung hindi ko nalagay ng semento dyan, bato dyan, syempre nagbabayad din ako ng mga tao para maglagay ng mga bato dyan, pinasemento pa yan, di ba? Oh, kita nyo naman oh. Naanod yung mga ano ko, yung mga ganyan. Hindi ko na pinasikaso, tingnan nyo, nangaanod na yan siya dyan oh. Yan. Dito yan oh, yung mga lamesa ko oh. Dito yan siya nakapatong kasi yung tubig dati, okay lang yun dyan eh. Dati, nung hindi siya hinukay, hindi naman ganyan yan eh. Tingnan nyo, nahukay na to dito. No, ba anong pinsala dito? Alam niyo, hindi ako masyadong mareklamo kasi mas grabe yung pinagdadaanan ng mga tao sa Cebu. Grabe yung sa kanila, nagliparan, lumubog yung bahay, ganyan. Pero tingnan nyo naman guys, oh. Oh, pinasimento ko pa yan dati. Tingnan mo, nasira-sira na lahat, oh.
Kasi yung tubig inaabot na dyan eh. Tingnan mo yung lamesa ko. Oh. 'Di ba dati yung lupa hanggang dito yun. Ayun oh. Ngayon, tinan nyo ang itsura ng dati, kung makikita nyo dati, yung ilog nagkaroon na doon. Pwede naman sana lahat ng mga bato na nandyan sa gitna, nilagay na lang sana nila diretso dito. No, sayang talaga no. Ayan, lahat ng mga bato ba yan? Galing yan sa pinaghukayan nila. Oh, yan ang malalaki na bato oh. Wala naman yan dati. Yung ilog napunta doon. Maganda sana yung malapad na yung ilog kagaya doon sa unahan. So, I'm asking help sa saan ba to dapat gawin. Ang akin lang is yung mga bato na nasa gitna. Kasi nawala na yung itsura ng ilog namin eh. Nawala na yung ganda ng ilog. As in, oh. Sana kung kinuha nila lahat ng mga bato, ginanon na lang padulo sa gilid. Kahit pangit yung pagkatambak dito, pwede yung gawa ng paraan yun. Basta na lahat lang ng bato napunta sa gilid. Ginawa lang nila ng ganyan. Ay, sige kog yaw-yaw diri pero wala man gyapon. <laughs> May may. So yun lang guys. And hindi naman ako masyadong demanding pero request ko lang if ever man, sana if ginawa niyo to dati, sana matuloy din kasi parang ano, sinira nyo lang eh. Nasira lang talaga siya, yung view, yung itsura niya, na ano yung tubig. Imbes dati pwede pa kami maligo dito. Nandyan yung tubig pag naliligo kami, nandyan na yung tubig, ang ganda-ganda magtampisaw. Nandun na tuloy yung tubig, tapos puro bato na tuloy dito. Hindi po ako, ano, kung ano ba tawag dito, nagmamakaawa, ano ba talaga. Kasi pangit talaga, pumangit talaga yung lugar dito. Wala, naging abandon na talaga dito. Oh. Dati nagtatampisaw yung mga tao dito, naliligo, wala na. Wala na talaga. Kasi nandun na sa kabila tapos malayo na yung tatawiran. So if ever man, Mayor Red Hardin, Mayor, pagawa naman to ng ano, paraan, baka pwede mag-request dito. Kahit ako na yung magpakain sa mga trabahante. Mahirap kasi yung sahod daw eh, kasi 4 hours, 4,000 yata per hour. Ano ba yun? Pag nag-rent? Ay, Ginoo ko. Baka one day ba umabot dito ba sa pool? Gayawa. Ayun yung pool area namin. Oh. Tsaka na tuloy tingnan is dalawa na yung view dito, ilog tsaka pool na. Wala, sinira tuloy. Timing talaga na nagpagawa ko ng pool kasi kung di ako nagpagawa ng pool, wala na maliliguan dito. Wala na. Tsaka na. Buti na lang andyan yung mga bulaklak kong magaganda. Papalubag loob. Yan ang bulaklak na oh. Yung mga bulaklak namin ni J. Ford. Yan. So that would be all guys. Ang ating mga orchids ay pinipicturean ni J. Ford kasi dumarami na sila. Pero mas maganda sana kung tsada sila pagka linya tanan diyan no. Sari-sari na.
Unsa ra baya ni ay matingaw ko kay kuan naman
Maroon, tatlo na kasi sila.
Daghan na kaayo.
Maroon, may violet. Yan. Yan yung mga pinambibili sa una no. Pag-agi sa Butuan.
Kay pang suroy.
Mulak na gid sila sa wakas. Ah, nanapoy bago oh.
Na.
So yan lang guys, namulaklak na sila. Thank you so much for watching.